Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Manolito Sulit at ito ang Green and Free. Sa susunod na walo hanggang sampung minuto, sisikapin kong magabayan kayo sa pagkakaroon ng tamang mindset kaugnay ng paggamit ng solar energy, maging sa e-bike man ito o sa sarili niyong tahanan. Layunin ng channel na ito na makapag-ambag ng sa positibong talakayan na may kinalaman sa apat na pangunahing area ng development. Seguridad sa pagkain, pangangalaga ng kapaligiran, sapat na enerhiya, at sustainableng infrastruktura. Naniniwala po ako na ang mga bagay na ito ang dapat natin pinag-uusapan sa ating bansa kung gusto nating masolusyonan ang nararanasan nating kakapusan. Sa puntong ito, pag-usapan natin tungkol sa solarisasyon ng e-bike na unti-unting nagiging popular sa ating mga kababayan. Bukod sa e-bike, dumarami na rin ang sumusubok gumamit ng solar sa kanilang mga tahanan, kabilang na po ako. Ang tanong, solar nga ba ang sagot sa mataas na presyo ng kuryente sa Pilipinas? Shoutout muna pala kay uh, J B Baloro Dolon na kamakailan ay humingi sa akin ng payo kaugnay ng pagkakabit ng solar sa kanilang e-bike. Ang pangunahing dahilan ni J B ay ang mataas nilang electric bills. Ang battery type nito ay lead acid pa rin. Ang battery ay sixty volts, thirty-two amperes. May charging time siya na six to eight hours gaya ng karaniwang e-bike. Ang power niya ay eight hundred watts. <clears throat> Kagaya ng sa e-bike ko din. Akala ko nga one thousand to one thousand two hundred watts na ang gamit ito. <clears throat> eight hundred watts lang pala. So J B, ang para makuha natin yung gaano kataas ang watts na napoproduce ng battery ay imumultiply lang natin yung sixty volts by thirty-two amperes. Ang resulta nito para sa e-bike ni na J B ay one thousand nine hundred twenty watts. Pero dahil lead acid battery ang gamit ng ating e-bike, hindi gaya ng mga ibang baterya, gaya halimbawa ng lithium battery, itong lead acid battery hanggang fifty percent lang ang pwede nating ikonsumo. Ang available lang na watts para magamit ng e-bike ay nine hundred sixty watts. Sa eight hundred watts na power ng e-bike, kung tutusin ay pasok naman, ano? Dahil mas lamang pa yung available na watts na pwedeng gamitin ng e-bike. Kumpara doon sa aking e-bike na sixty volts, twenty amperes lang. Ang lalabas lang dito ay one thousand two hundred watts.
Pag hinati mo yon, six hundred watts lang talaga yung available na, uh, consumable na watts para magamit ng e-bike. Eh, eight hundred watts din yung, yung power ng e-bike ko. Kaya naman pagka talagang malapit ng malobat ang e-bike, gumagapang na talaga yung e-bike ko. Ramdam na ramdam. So kung i-consider natin yung nine hundred sixty watts, ideally, dapat para ma-charge mo talaga ang e-bike sa solar ng kagaya ng regular na charging, dapat ang wattage ng iyong solar panel ay lagpas pa ng nine hundred sixty watts. Pero imposible na maikarga mo sa e-bike mo yung nine hundred, yung halimbawa one thousand watts na solar panel. At kahit five hundred watts pa nga na solar panel, imposible na maikarga mo sa bubong ng iyong e-bike. Napakalaki noon. No? So, ang real-, realistically, ang pwede lang natin na maisakay doon sa bubong ng e-bike ay two hundred watts. Kung ang pagbabasehan natin ay yung laki ng solar panel. Nag-umpisa nga ako dati na one hundred twenty watts lang eh, yung nasa bubong ng e-bike ko. Gaya nung makikita nyo doon sa mga lumang video ko, one hundred twenty watts yung una. Tapos nag-upgrade ako ng one hundred fifty watts. So hanggang ngayon, yung one hundred fifty watts pa rin ang ginagamit ko. So, uh, kung tutuusin, tama yung komento nung isang, uh, subscriber ko. Ang sabi niya, masasayang lang ang pera nyo pag magpa-solar kayo kasi ginawa ko na yan. Mahal na mga gamit, two hundred watts na Jinko solar panel, fuse breaker, wire circuit, box connector, nasa ten K mahigit. <clears throat> Pati tube insulator. Uh, binili ko para doble na safe ang loan ng kuryente. Since sixty volts, ang e-bike ko nakakamatay. Pero walang nangyari. Nag-o-on ang charge controller, pero nasa fifty-seven to fifty-seven volts lang daw ang output ng M P P T. Na yan, nagawang China. Paano ma-charge ng fifty-seven volts ang sixty volts? Huwag na kayong mag-attempt, masasayang lang pera at pagod nyo. Solar charging po, may tinatawag na trickle charging. Ayan.
Actually, may nabibili nga ngayon na ano eh, yung ang tawag talaga trickle charger eh. Trickle. Ano ibig sabihin ba ng trickle? Paunti-unti. Ah, ito pong mga trickle charger na ito, ginagamit sa, halimbawa, yung may sasakyan kayo, may kotse kayo, tapos hindi nyo malimit gamitin. So ayaw nyo naman na kapag hindi malimit gamitin yung kotse, hindi napapa, hindi napapa-start, o hindi nyo ugaling pa-startin yung inyong kotse, hindi makakargahan yung battery nito. So, ang ginagawa, ang ginagawa ng iba, bumibili ng trickle charger. Kina, ito ay habang nakatigil yung kotse nyo, nakakabit ito doon sa battery. Yung trickle charger, may solar panel doon sa dulo. At ito ang, siyempre, nakatapat sa araw. So, habang nakatigil yung kotse, hindi ginagamit, minemaintain nito yung karga ng battery. Yan. So, yung twelve volts, hindi bab-, hindi bababa yung karga niya sa twelve volts. Hindi siya madidiskarga. Yan yung principle ng trickle charging. So, ang sa palagay ko po, wala naman talagang nag-establish na ito yung principle na sinusunod ng, uh, solar charging sa e-bike. Pero sa palagay ko po, ang principle na sinusunod dito sa solar charging ng e-bike ay yung trickle charging. So, doon tayo mag-umpisa. Fully charged yung e-bike. Tapos, lalabas kayo na may solar panel yan. Paglabas niya, nakakita ng araw, magcha-charge yan. Kahit tumatakbo kayo, diretso ang charging niyan. So, mine-maintain noong solar charging yung karga ng inyong e-bike. Hindi siya, uh, agad bumababa. So, anong nangyayari habang tumatakbo kayo, parang laban-bawi yan. Habang kinukonsumo ninyo yung karga, may pumapasok din kaunti pabalik sa baterya. Yan. Sasabihin po ng iba na, ay, delikado yan sa battery. Kaya nga dapat dire-diretso ang charging, hindi dapat napuputol. Pa-, pag pinag-usapan po natin ay solar charging, basta po dire-diretso ang discharging at charging na nangyayari sa battery, maganda po yan para sa baterya. Hindi po yan delikado. Actually, sa aking karanasan po, Nakaranas lang ako ng bloated battery noong nagcha-charge lang ako sa outlet, noong wala pang solar na nakakabit sa aking e-bike. Simula nung gumamit ako ng solar charging sa aking e-bike, hindi na nagbo-bloat ang aking battery. So, ganun po. Tumatakbo ka. Gaya nung kanina, nung nan-, nandun ako sa, sa palengke, <clears throat> may nagtanong uli sa akin. Talaga ba, nagcha-charge yan habang nakatigil? Oo, oh, nagcha-charge. Di ibig sabihin, hindi na yan nalolobat. <laughs> Sabi ko, nalolobat pa rin dahil mas mataas yung capacity, mas mataas yung requirement ng pagtakbo ng e-bike kaysa sa doon sa pagpasok ng karga. So, malolobat ka pa rin. Darating isang araw, mararamdaman mo na lobat ka na pala. So, yun yung time na magcha-charge ka na uli sa kuryente. So, anong nangyayari po dito sa e-bike, hindi po exclusive. Pag kinabitan nyo ng solar, exclusively, ay dun, yun na lang ang charging capability nyo. Dalawa ang char- charging capability nyo. Dito sa kuryente o sa A C at dito sa sol-, sa solar, sa araw, sa D C. Dalawa. Ang tulong na nagagawa noong, ah, solar D C charging ay yung trickle charging. So, habang kinukonsumo ninyo yung karga ng baterya, may bumabalik pa sa inyong battery. Kumpara doon sa walang nakakabit na, na solar, ah, charging, dire-diretso na ang pagkaubos ng karga ng baterya. Pero sa isang e-bike na may solar charging capacity, may bumabalik doon sa baterya. So, yun yung nag, nag-e-extend ng inyong karga. Kaya hindi agad kayo uli mag-charge sa kuryente. So, sa aking pong karanasan, kapag ka, ah, regular ang paggamit ko ng e-bike, ah, magkakarga, mag-charge din po ako sa kuryente siguro mga pagpasok ng second week. Yan, pagpasok po ng second week. Ano pa ang plus factor dito sa pagkakaroon ng, ah, solar charger, char-, solar charging capacity dito sa e-bike? Ano pa yung plus factor? Kapag nag-charge kayo Hindi na six to eight hours ang inyong i-charge. Kahit mag-charge lang kayo ng four to five hours, po pwede na. O, ganyan po ang experience ng mga gumagamit ng solar e-bike. Yan po. So ito lang po ang tatandaan natin. Gaya nga na nasabi ko na kanina, fifty percent lang ng capacity ng lead acid battery ang pwede nating ikonsumo. So meron po akong merong sinusunod na gauge dyan. So nakikita, kung may voltmeter yung inyong e-bike, makikita nyo naman sixty volts. So approximately ay fully charged pa yon. Pag nakita nyo na yan ay fifty-six volts na lang, yan ay sixty percent na lang ang karga. sixty percent. Ibig sabihin, malapit na kayong malobat. Huwag na huwag nyong paabutin ng fifty-three percent yung nakikita nyo sa voltmeter. O fifty-three volts yung nakikita nyo sa voltmeter. Kasi pag fifty-three volts na nakikita nyo sa voltmeter, yan ay thirty percent na lang ang capacity ng, uh, lead acid battery. Talagang lobat na kayo at malamang titirik na kayo sa daan. Yan. Naranasan ko rin po yan. Kahit po nakasolar na yung e-bike, mga tatlong beses din po ako na nakaranas ng pagtirik sa daan. Yun po. So, kailangan lang tanggapin natin na hindi absolute yung, uh, solar charging capacity. Hindi absolute yun. Hindi ito kagaya ng pag-charge natin sa kuryente na kayang i-charge within six to eight hours at mapuno yung baterya ng e-bike natin. Hindi ganun. <clears throat> Hindi kaya. Hindi talaga kayang punuin. Kung hindi nyo siguro gagamitin ang e-bike at, uh, at pupunuin nyo sa araw lang, sa ilalim ng araw yung karga ng battery, baka po abutin kayo ng isang linggo. So, nasa sa iyo, J B, kung itutuloy mo pa rin yung balak mo na lagyan ng solar yung iyong e-bike. Pero yung rekomendasyon ko nga, yung two hundred watts pasok pa rin do sa bubong nung ano eh, nung golf cart eh. Tingnan mo kung kasya pa rin yung two hundred fifty watts. Pag mas mataas na wattage ng solar panel, mas maganda, mas malaki yung maibibigay na, uh, trickle charging noong solar sa iyong e-bike. So, i-back, tingnan mo kung ano yung maximum na capacity na pwede mong ilagay doon sa iyong e-bike.
At ako, lagi ko ito sinasabi sa aking mga, yung aking binasa kanina na komento, ang dami niyang inilagay. Siguro ay talagang electrician siya, may alam niya yung kanyang ginagawa, may mga. Pero ako talaga, dahil ako po ay D I Y-er lang, hindi naman talaga ako practitioner. Actually ay kaya lang malakas ang loob ko na <laughs> mag-D I Y dito sa solar. Eh, dito sa aming tahanan, dahil twelve volt system ang gamit ko, hindi po nakakakuryente yun. <laughs> Ayun. So, ako, basic setup lang talaga. For, for the last three years, basic setup lang talaga yung gamit ko sa aking e-bike. Yun po, basic setup. Solar panel, M P P T charging controller na galing China. Eh, meron pa bang hindi galing China ngayon? Kahit naman yung nabibili nila sa Amerika at sa Europe, galing China yan. Sabi nga nung kaibigan ko, si K R C Alcazar, na D I Y-er din sa solar. <laughs> Uh, <clears throat> God created the world and the rest are made in China. <laughs> Yun, yun po. <laughs> Okay. So, dumako naman tayo doon sa iba nating discussion. Ano? Ba, kasi lumagpas na tayo sa aking quota. Gusto ko talaga nasa mga eight to ten minutes lang yung discussion natin, pero masarap talakayin yung, yung solar e-bike ni J B. Ayan, lumagpas na tayo. Okay, so ano ang conclusion dito? Anong, ano ba yung tamang mindset na kailangan natin sa paggamit ng solar? Ako, nabuo ko yung mindset ko dahil nandito kami sa isang bayan na nakaranas na matinding kakapusan sa kuryente, lalo na nung mga early two thousand. Yan. Kaya ako, ang re-, uh, naging reactionary ako dun sa ano. Uh, pakiramdam ko lagi, mawawala ng kuryente, ganyan. So, kailangan uh, meron akong uh, buffer, meron akong solusyon, meron akong pwedeng gamitin. Lalo na ako, work from home ako. Hindi, pag, paano pag nawala ng kuryente? Paano kung mamatay ang wifi? Hindi ako makapagtrabaho. Paano, paano ko i-charge sa aking laptop? So, yun. So, kailangan solusyonan ko yun. So, ang mindset, nakabuo ko ng mindset base do sa aking pangailangan. Bukod doon sa kagustuhan ko na makatipid sa uh, binabayaran sa kuryente. So, ang goal mo talaga sa paggamit ng solar ay hindi lang para makatipid. Ang hangad mo rito ay magkaroon ng sariling kapasidad na tugunan ang kakapusan sa enerhiya. Ang realidad natin sa ating bansa ay talagang kulang tayo sa enerhiya. Tapos may nabalita na ba tayong malinaw na pinapatupad na paraan para madagdagan ito?
Mismong ito ngang solar, wala pa ring matibay na desisyon ng ating gobyerno para palawakin. Gayong saganang-sagana tayo sa sikat ng araw. Wala rin tayong nababalita ang itinatayong pambansang infrastruktura na susuporta rito. Ba, pwera na lang yung mga ginagawa ng pribado sektor. Mahina ang ating kapasidad para sa energy generation. Kaya itong ginagawa nating pagkakabit ng solar sa ating mga tahanan at sa ating mga e-bike, preparasyon natin yan para maging handa ang ating pamilya sa mas malalang krisis sa kuryente. Naranasan niyo na ba na six weeks na walang kuryente? Naranasan namin yun dito. <laughs> Kaya nga nalugi yung negosyo ko noon eh. Computer business pa naman ako noon. Year two thousand three. <laughs> Kaya ka-, uh, kung gagawin natin ito, available na yung solar technology kahit salamat sa China. <laughs> Pababa ng pababa ang presyo ng solar panel at yung iba pang mga requirements sa paggamit ng solar. So kahit padalas ng padalas ang brownout, hindi natin ito masyadong iindahin. Ano, J P? Subukan mo ito. Kasi kung papasukin mo itong paggamit ng solar, hindi lang para sa iyong e-bike, kundi para sa iyong tahanan, kahit magka-brownout, may ilaw ka pa rin, may wifi, tumatakbo ang electric fan, at kahit paunti-unti, macha-charge pa rin ang e-bike mo habang nakabilad ito sa ilalim ng araw. Ayan, yan yung kagandahan ng pagkakaroon ng solar charging capacity. Okay? So, mapasa atin nawa ang kapayapaang hatid ng saganang pagkain, malinis na kapaligiran, sapat na enerhiya, at maayos na infrastruktura. Mga paksang dapat pag-usapan kung gusto nating umunlad ang bayan at lumaya mula sa kakapusan. Ako po si Manolito Sulit at ito ang Green and Free.